Pinasikat na Eurostep ng Pinoy, gamit na gamit na nga ngayon sa liga ng NBA. At Dwight Howard, porsigido nga makapasok sa PBA at kung magkataon nga ay talagang dudumugin ngayon ang ating local league na PBA. At ang ating batang pride na si Andy Gemao, grabe ngayon ang laro International League at di malabong makatapat ang anak ni LBJ na si Bryce James. Grabe nga ang improvement sa paglalaro nitong si Andy at ang performance nito na malahalimaw ngayon sa kanyang team na Veritas Academy. Halos gumawa ito ng triple double score sa kanyang debut game. Solid point guard nga ngayon ang nilalaro nito sa kanyang team at makikita sa game ang laki ng improvement nito sa paglalaro at pag-handle ng bola sa kanyang team at isa nga ito sa mga inaasahang player ng kanilang team. And for sure na mas magiging maganda pa nga ang journey nito sa US League. Posible nga na magkaharap sa game itong si Bryce James at itong ating pambato na si Andy Gemao sa iisang league. As of now ay wala pang exact update para dito sa ating batang pride. At abangan na lang natin ang mga susunod pa na yapak nito International League, but expected na natin na mas lalo pang magiging solid ang mga susunod pa nitong laro sa US League. Kaya naman samahan nyo ako na subaybayan ang journey ng ating batang pride at patuloy na bisitahin ang ating YouTube channel. Isa sa mga pinasikat na move ng mga Pinoy na kung tawagin ay Pinoy Eurostep ay talaga nga naman na gamit na gamit na sa NBA League. Kahit mga sikat at mahuhusay na player ay ginagawa ang step na ito. Napaka-epektibo naman talaga ng ganitong move. Depensa man sa loob o labas ay talaga nga naman na kayang gamitin ang ganitong step. Makikita nga dito na isa si Haliburton sa gumawa nito sa NBA League at talaga nga naman na napaka-smooth and effective ng ganitong move. Sino bang mag-aakala na ang isa sa mga move na ginawa ng mga Pinoy ay magagamit International League? At isa dyan si The Magician Luka na gumamit ng ating Pinoy Eurostep at naging epektibo nga ito lalo na sa depensa sa ilalim, kaya naman di maiiwasang gamitin at gawin ito ng mga NBA player na sikat. Kung dati ay nakikita lang natin ang ganitong galaw sa larong kalye at sa mga local player natin, nakaka-proud dahil nakikita natin na ginagamit ito sa NBA League at sa mga idolo pa nating NBA player. Ang Pinoy Eurostep na pinasikat ng ating mga kababayan na ngayon ay ginagamit na International League. At Dwight Howard mukhang desidido na para maglaro sa ating local league na PBA matapos nga na ipaglaban nitong former NBA na si Howard ang height issue sa kanya dahil nga sa height limit na meron ng PBA na 6'9 lamang para sa mga import na papasok at maglalaro sa liga na ito at hindi nga pasok ang height nitong si Howard na 6'10. At sa kanyang Twitter post nga ay talagang makikita ang pagpapahiwatig para sa kanyang mga Filipino fans na talaga nga naman na kumuha ng atensyon ng lahat. Posible nga kaya na pwedeng maglaro itong NBA former na si Dwight Howard sa ating PBA local league. Dahil nga lang daw sa sapatos nito na kaya na-register sa NBA na 6'10 ang height nitong si Dwight Howard. Posible nga kaya na mapagbigyan itong si Dwight Howard na makapaglaro sa PBA League? At ang sinabi nga nito sa kanyang Twitter post ay, "Real one knows I'm 6'9 and still was dominant at center against them 7-footers in NBA." At talaga nga naman na totoo yan, at kung mabibigyan nga ng chance itong si Howard para maglaro sa PBA after ng 2024 Dubai Tournament ay siguradong muling dadagsain ng mga Pinoy fans ang PBA League. Sigurado na ang NBA star na si Howard, kung makakapasok nga ang height nito as import ng PBA, ay siguradong history against para sa PBA League to, dahil ang 3 times NBA defensive player ng NBA ay maglalaro sa ating local league, at isa yan sa talaga nga naman na aabangan ng buong fans ng PBA after ng Strong Group PH na maglalaro sa Dubai Championship Game, at iyan ang aabangan natin at ang journey nitong NBA star na si Howard sa ating bansa. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.